Kanang ato ang ginabayad, mao na siya inyong malantaw kung si kausaban sa atong syudad. Dili kamahayan, tama ba? Oh, ang kanang mayor, officials, mga empleyado, ehemplo lamang na sila unsaon pag-arrange, pag-manage sa atong syudad. So dili niyo na angay sila awayon. Ha? Dili niyo kung moreklamo mo kay naay kanang mga penalties, makita man tanan, di ba? So isip presidente, isip kanang mga vendors, so kamo ang nagatiman diri sa atoang terminal, kami nagahangyo na atong ampingan ang ato ang mga facilities diri sa syudad. Kay para kanang manay nindot ba, nindot. Dili dayon maguba, man kung naay mga guidelines o balaod na ginapatuman ang ato ang CMDO, atong tumanon. So nahangyo ko sa inyo ha og kanang kooperasyon o magtinabangay kita na mapalambo pa nato ang syudad sa Panabo. Kay karon na term, or last term naman ni Mayor. Hopefully, ang sunod na mayor naay same og paglantaw, sama sa paglantaw sa atoang Mayor Relampagos. So ang ato ang importante karon na pagwapuhon jud nato ang Panabo para ma-recognize si Panabo, para daghang bisita ug daghan mo mga customers, di ba? Kay kung nindot si Panabo, hapsay si Panabo, daghan mo bisita kay Panabo, daghan ta og income. So daghan kayong salamat o congratulations sa CMDO sa inyong another milestone sa inyong projects of kabalo ko daghan pag umabot na projects ang CMDO kay makita man jud nato kung asa padulong ang inyong ginabayad. So daghan kayong salamat. God bless everyone. Og service to Panaboan, service to God.